Saan tayo today?
Nangunguha ng paminta.
<laughs> Hey Wanderers! For today's video ay kakaibang trip nga ang ating gagawin. So mangunguha nga tayo ng paminta. Kaya ito, on the way na kami papunta sa kubo. Ito nga pala yung dinadaanan namin. O diba, nature tripping ang peg. Maganda nga ang panahon today, kaya perfect din na maglakad-lakad tapos ganito yung mga dadaanan mo. Damuhan, tapos maraming puno, tapos may sariwang hangin. Kapag talaga tumatanda na, ay ganito na yung mga gustong gawin. Char! Hello, hello naman sa mga batang 90s dyan. Pagkatapos nga namin maglakad dito sa malawak na parang, ay ito naman yung sunod naming dinaanan. Nature trip level 2. Huy! Nakakamiss din nga makakita ng ganito yung balag na maraming mga nakatanim na gulay tulad ng sayote. Pati nga mga bata ay nag-enjoy rin sa paglalakad-lakad namin. At ayan ako, nauntog pa nga ang person sa sayote. Alam ko naman kung gaano kaka-fresh. Huy! And finally, after ng mahaba-habang lakaran ay nakarating na rin kami sa kubo. Matagal-tagal na nga rin akong hindi nakakabalik dito, kaya ito, sobrang na-miss ko rin talagang pumunta rito. At ito na nga, waving na yung mga puno ng paminta at ayan yung mga bunga na kukunin natin. Mayroon nga ang mga mabababang puno at mayroon din namang matataas. At mukhang marami-rami rin pala tayong makukuha for today's video. Bali, sumunod nga lang pala kami kay Tata dito sa kubo, kaya ito nakapagsimula na siyang manguha ng mga paminta.
Wow!
Mukhang maraming ang paminta tayong maisasahog sa adobo niyan. O siya, let's go na manguha ng paminta. Dito nga ay yung mga may hinog lang yung aming pinipili. At ganito nga yung reaksyon natin kapag nakakita ng hinog. Huy! At may mga ilang puno rin na kailangan ng panguhanin lahat ng bunga nito. At ito na nga yung mga nakuha namin. And tuloy pa rin kami sa paghahanap ng mga puno na kailangan ng panguhanin yung paminta. Yung iba talaga ang tataas na ng bunga kaya hindi na namin maabot.
After nga naming manguha, isinort na namin itong mga paminta. So hindi magkasama yung mga maliliit at saka yung may mga malalaking bunga. Dahil sa magkaibang level ng anghang nito. O diba, next step naman ay paghihimay at pagpapatuyo na ng mga ito. Waiting na lang ulit sa ibang bunga na mahinog. So ayan, pauwi na nga ang mga person. And that's all for today's video. Ano naman kaya ang next trip natin? Abangan! Thank you for watching, Wanderers!